Mga kabombo, dugtungan pa natin ang nasimulan ni Bombo Grant, ang mga iba't ibang gimmick kaugnay ho nito ang selebrasyon ng Araw ng Mga Puso. Ito naman, ang team ng Star FM Manila naglibot din sa iba pang mga lugar dito sa Metro Manila. Alamin natin ang kanilang mga natuklasan, pati ho yung mga karatig na lalawigan ay kanila ding pinasyalan. Alamin natin ang mga kwentong bitbit ng Star FM Manila.
Iba't ibang pakulo para sa Araw ng Mga Puso ang inihanda ng maraming malls at mga establisyimento dito sa Metro Manila at maging sa mga karatig na probinsya. Hitik na hitik ang paligid sa mga bulaklak tulad ng mga rosas, sunflower, tulips at marami pang iba. Love is in the air dahil sa mga magkasintahan na nagdiriwang ng Valentine's Day na nag-e-enjoy sa pamamasyal. Marami ring aktibidad ang inihanda ngayong Valentine's sa isang malaking mall sa Mandaluyong. May inihandang prizes tulad na lang ng mga staycation para sa mga couples. May special Valentine busking performances naman na matutunghayan sa isang mall sa Ortigas. Samantala, handog naman ng isang mall sa Cainta, Rizal ang ilang musical performances at mga local artists na naghaharana at pinapakilig ang mga manonood. Ilan ring mga aktibidad ang isinagawa tulad ng song request, letter dedication at love confessions. Inaabangan rin naman ang ilang proposals. Hindi lang naman couples ang nagsasaya ngayong Valentine's Day. Marami rin mga single ang namamasyal kasama ang kanilang kadate na barkada at pamilya.
Super important ng Valentine's. Well, actually, every day naman, we can always feel special, even hindi Valentine's. Eh, pwede tayo magmahal kahit di Valentine's. Pero I'm happy being with myself. <laughs>
Going out, see the people enjoying, watch them.
Kailangan po talaga mag-celebrate po para maiwasan din po yung mga problema. Ganun po. Yung parang masaya po sila sa araw na po.
Ngayong Araw ng Mga Puso, huwag nating kalimutang iparamdam ang ating pag-ibig at pagmamahal sa mga tao na espesyal sa ating buhay. Mula rito sa Cainta, Rizal, nag-uulat Star DJ Ivana Darna ng 102.7 Star FM Manila para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!